Mga kadahon. Hanap tayo ng pansit-pansitan. Ito. Pansit-pansitan.
Pre, tinalo na yung ka-idol. Kadahon na.
Ito, pansit-pansitan. Sarap to. Mga kadahon.
Kalamansi.
Ito, oh. Sarap.
Kadahon na. Na healthy living, you know? Tinalo pa yung vegetarian. <laughs>
Ang sarap pero mapait. Tropa. Ang mga kadahon, no? Sarap.
Tinalo sa ano?
Shoutout nga pala.
Kinilaw.
Shoutout, shoutout, shoutout.
Kinilaw.
Shout out mga kadahon.
Shout out.
Shoutout nga pala sa mga tropang kadahon dyan.
Sa aking mga followers. Maraming salamat sa inyo.
Kadahon.
Line.
Saan?
Saan?
Hindi yan. Hindi yan tanglad. Meron kinakain yan. Kainin ko yan.
Alin?
Di ba tanglad yan?
Yan?
Hindi yan tanglad.
Pandan.
Ah, pandan.
Ito yung pag nagsasaing ka, pwede mo yung, ano, pangpabango sa sinaing.
Saan ba yung tanglad? Yan.
Tanglad.